Mga maling desisyon nagiging sanhi ng pagkalugi sa iyong negosyo. Number one, sinasanay mong paulit-ulit na umuutang sa iyo ang mga customers mo na delay naman magbayad at minsan hindi nakakabayad. Number two, nangungutang ka ng pangpuhunan tapos nagagastos mo sa personal na gastusin. Diyan nababawasan ang kapital na inuutang mo hanggang sa di mo na namamalayan, paubos na ang pinaikot mong kapital. At sa huli, hinahabol ka ngayon na pinagkauutangan mo. Number three, hindi mo madalas minamanage o tinututukan ang negosyo mo. Sa expenses sa negosyo, hindi maiiwasan ang magkaroon ng hidden expenses at mga unexpected expenses, kaya mahalaga na i-monitor mo ito kahit sa maliit na detalye kasi sa negosyo walang katapusang labanan. Kaya dapat continuous din ang pag-aaral kung papaano ka makakasurvive sa iyong negosyo.